Hindi mahuhuli ang Pilipinas kapag professional boxing na ang pinag-uusapan. Dahil dito lang naman nanggaling sa bansang ito ang eight Division World Champion na nag-iisa sa kasaysayan ng boxing. At ang natatanging pumapangalawa sa milestone na ito ay si Oscar De La Hoya lamang, na naging kampiyon sa anim na magkaibang dibisyon. Pero paano nga ba at kailan nagsimula ang mga major world titles na ito? Simulan natin sa isa sa pinakamatanda na major organization sa apat. Ito ay ang W B A. Ang W B A o World Boxing Association ay maaaring masubaybayan pabalik sa orihinal na pangalan nito na N B A o National Boxing Association na inorganisa sa United States of America sa taong nineteen twenty-one. At nang sumikat ng husto ang National Basketball Association na itinatag noong nineteen forty-six, ay pinalitan nila ang pangalan nito ng W B A na ipresenta noong nineteen sixty-two. At ang pinakaunang laban na rumecognize sa titulong ito ay ang labang Jack Dempsey at George Carpentier sa heavyweight division na ginanap sa New Jersey. Ang organisasyon ng W B A ay sinalanta ng mga kasong korupsyon sa iilang mga taon. Kaya naman marami ang nawala ng tiwala sa organisasyon na ito. At sa katunayan, sa taong nineteen eighty-two ay ibinunyag ni Bob Arum na bumabayad siya sa mga opisyalis ng W B A para lang makakuha ng rankings ang mga boksingero nito. Taong nineteen sixty-three, isang taon ang nakalipas, ay ipinanganak ang pinakaprestihiyosong major world title. Ito ay ang W B C. Ang W B C ay kumukuha talaga ng pinakamagaling at pinakamagandang laban panoorin. O ika nga'y, mga high profile lang talaga ang binibigyan sa titulong ito. Kagaya na lang ni na Muhammad Ali, Joe Frazier, Sugar Ray Leonard, Floyd Mayweather, at Manny Pacquiao, at marami pang iba. Kaya naman hindi makakailang, ito ang pinakaprestihiyoso sa apat na titulo. Ang I B F ay pinangunahan ng United States Boxing Association o U S B A na sinimulan noong nineteen eighty-three. At ang naging pinakaunang world champion dito ay si Marvin Camille na dating W B C World Champion sa Cruiserweight Division na pinanalo ang titulo ng I B F sa pareho ring dibisyon.
Sa taong nineteen eighty-eight ay ipinanganak ang organisasyon ng W B O. Matapos umaklas at humiwalay ang mga grupo ng negosyante sa asosasyon ng W B A na galing sa bansang Puerto Rico at Dominican Republic. Ang pangyayaring ito ay sa kasagsagan ng W B A Annual Convention na ginanap sa Margarita, Venezuela. Ito ay dahil sa hindi pagkakaunawaan tungkol sa mga patakaran na dapat at hindi dapat sa loob ng organisasyon. At noong nineteen nineties ay mas nakilala ang W B O nang mahawakan ito ni na Chris Eubank, Johnny Tapia, at Naseem Hamed at marami pang ibang bigating boksingero. Maaaring may iilang mga bansa na hindi kinikilala ang The Ring bilang isang major world title. Pero sa kabuuhan, ito ay isang major world title na kinikilala sa mga malalaking organisasyon sa mundo ng professional boxing. At iilan nga sa mga titulo ni Manny Pacquiao ay galing dito. Ang titulo ng The Ring ay binuo sa taong nineteen twenty-two. At ang pinakaunang kampiyon na nakahawak dito ay si Jack Dempsey na isang heavyweight world champion. At alam mo ba na ang pumapangalawa na nakahawak sa world title na ito ay isa palang Pinoy? Ito ay si Pancho Villa na isang flyweight world champion. Pero nabakante ang titulong ito nang kumalat ang impeksyon sa lalamunan ni Pancho Villa. Ito ay dahil sa isang impeksyon sa ngipin na kumitil rin sa kanyang buhay. Ang The Ring ay huminto sa pagbibigay ng world title belts noong nineteen nineties. Ngunit muli nila itong ipinakilala sa buong mundo sa taong two thousand one.